Kinumpirma ng Provincial Health Office o P H O na may dalawang kaso ng monkeypox o Mpox sa Nueva Ecija. Kabilang dito ang isang kwarenta y otso anyos na lalaki mula sa San Jose City at isang kwarenta y tres anyos na babae mula naman sa lungsod ng Cabanatuan. Sa pahayag ng P H O, unang nagpositibo ang lalaking pasyente noong June twelve, twenty twenty-five, habang ang babaeng pasyente ay nitong June thirteen, twenty twenty-five, kung saan nagkaroon ng pantal sa palad, talampakan, mukha at braso noong May twenty-seven, twenty twenty-five at kasalukuyan naka-home isolation. Ang dalawang pasyente ay dati nang naitala bilang suspected cases noong, uh, Hunyo. Samantala, limang suspected cases pa ang binabantayan sa probinsya na nasa lungsod ng Cabanatuan. Ito ay ang twenty-five anyos na lalaki, isang, uh, siyam na buwang gulang na sanggol, parehong hinihintay pa ang confirmatory result, at isang kwarenta y sais anyos na lalaki na nagkaroon ng pantal sa mukha, braso at dibdib nitong Hunyo siyete. Sa San Jose City naman, kabilang ang isang siyam na buwang sanggol na may pantal sa kamay, tiyan at binti simula Hunyo tres at isang taong sanggol na may lagnat, sipon at vesicle rash simula Hunyo uno. Lahat ng suspected cases ay nasa mahigpit na home isolation at minomonitor ng mga City Health Unit o C H U. Dahil dito, pinapaalalahanan na ng P H O ang publiko na agad kumonsulta sa doktor kapag nakararanas ng lagnat, pantal o iba pang sintomas ng Mpox. Ipinapaalala rin na iwasan ang malapitang pakikisalamuha sa mga may sintomas at sumunod sa mga health protocols upang maiwasan ang pagkalat ng sakit sa komunidad. Mapayapa ang pangkalahatang resulta ng unang araw ng pagbubukas ng klase sa buong lalawigan ng Nueva Ecija nitong Lunes, June sixteen, kasabay ng pinaigting na seguridad mula sa Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO. Aabot sa two hundred forty-six na pulis ang ipinakalat sa one hundred four na pampubliko at pribadong paaralan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral, magulang at mga guro sa unang araw ng pasukan para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Ayon kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director ng NEPO, nagtayo ang kapulisan ng tatlumpu't dalawang Police Assistant Desk malapit sa mga paaralan upang agarang tumugon sa anumang pangangailangan o insidente. Sa kabuang bilang ng mga pulis na ipinakalat, eighty-nine ang nagsagawa ng mobile patrol habang animnapu't anim naman ang naka-foot patrol sa mga matataong lugar at itinuturing na critical zones.
Sinabi ni Hermino na nais nilang matiyak na ligtas at panatag ang pagbabalik eskwela ng mga kabataan, kung kaya't ang kapulisan ay naroroon hindi lamang upang magbantay kundi upang magbigay gabay at suporta. Idinagdag pa niya na ang presensya ng kapulisan ay simbolo ng kanilang matibay na paninindigan sa pagbibigay ng ligtas at maayos na kapaligiran para sa edukasyon. Sa lungsod ng Cabanatuan, dalawampu't anim na pulis ang naitalaga sa syudad upang suportahan ang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan sa Cabanatuan City. Inaasahan ng Department of Health o D O H na lolobo pa ang bilang ng tatamaan ng sakit na H I V kung saan papalo umano ang numero sa dalawampu't siyam na libo. Dahil dito, puspusan ang kampanya ngayon ng Nueva Ecija Provincial Health Office o P H O laban sa H I V sa lalawigan. Naniniwala ang P H O na sa pamamagitan ng health education, libreng H I V testing, counseling at pamamahagi ng condoms at lubricants ay mabisang paraan para malabanan ang pagkalat ng sinasabing sakit. Ang aksyon ng P H O ay bunsod ng lumabas na ulat ng D O H na tumaas ng five hundred percent ang kaso ng H I V sa mga Pilipino na may edad kinse hanggang dalawampu't lima mula January hanggang March twenty twenty-five, dahilan upang manawagan ang ahensya na ideklara ang H I V bilang National Public Health Emergency. Sa pinakahuling datos ng D O H Central Luzon Center for Health and Development, tinatayang aabot sa twenty-nine thousand two hundred ang people living with H I V o P L H I V bago matapos ang twenty twenty-five, kung saan forty-eight percent o katumbas ng fourteen thousand one hundred two na ang kumpirmadong may H I V. Nangunguna ang probinsya ng Bulacan na may pinakamaraming kaso sa Central Luzon na may bilang na five thousand one hundred thirty-six. Sinundan ito ng Pampanga na may four thousand three hundred forty-four at Nueva Ecija na nakapagtala ng one thousand nine hundred forty-eight mula noong nineteen eighty-four hanggang December twenty twenty-four. Halos ninety-eight percent ng mga kaso sa rehiyon ay dulot ng sexual contact. Karamihan ay mula sa mga lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki na may fifty-nine point one percent, bisexual contact twenty-two point four percent at, uh, heterosexual contact sixteen point six percent. Sa kasalukuyan, umaabot na sa kabuang one hundred forty-eight thousand eight hundred thirty-one ang kaso ng H I V sa Pilipinas. Dito sa Nueva Ecija ay mayroong libreng H I V testing sa San Jose City General Hospital mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Hinihikayat din ng D O H ang publiko na magpasuri sa H I V dahil ito ay libre, confidential at mayroong self-test kits.